Huzur, totoo, natutupad din ang ating mga panalangin, pero ano ang pinagkaiba ng ating panalangin sa panalangin ng isang taong may espesyal na ugnayan sa Allah Ta'ala? Ang kanilang mga panalangin ay mas maraming natutupad kumpara sa atin na mga ordinaryong tao. Halimbawa, kung sa one hundred eighty na panalangin nila ay natutupad halos lahat. Ikaw, mula sa one hundred panalangin mo, maaaring fifty to sixty lang ang matupad. Yun ang pagkakaiba, tama? Yan ang malinaw na pagkakaiba. Nagbigay ang Allah Ta'ala ng isang halimbawa sa banal na Quran, isang taong walang pananampalataya, ang isang ateista ang naipit sa gitna ng dagat o ilog, at sa takot ay nananalangin sa Allah Ta'ala na iligtas siya. Nangako siya na kung maililigtas siya, sasamba siya at susunod sa Allah Ta'ala. Kaya iniligtas siya ng Allah Ta'ala mula sa unos at dinala sa kaligtasan sa baybayin. Ibig sabihin, tinanggap din ng Allah Ta'ala ang panalangin ng taong yon kahit hindi siya naniniwala o sumusunod sa Diyos at nililimot ang mga utos niya. Pero pinakikinggan pa rin siya ng Allah Ta'ala at iniligtas siya. Sinabi rin ng Allah Ta'ala sa Quran na kapag sila'y ligtas sa lupa, iniisip nilang ligtas na sila at nalilimutan ang kanilang pangako. Pero may kapangyarihan pa rin ang Allah Ta'ala na parusahan sila kahit nasa lupa pa sila. Kaya tinatanggap ba ng Allah Ta'ala ang panalangin ng lahat? Minsan oo. Minsan kahit ang taong hindi nananampalataya, kapag bigla siyang tumatawag sa Allah dahil sa matinding pangangailangan, dinirinig pa rin siya ng Allah Ta'ala. Tulad ng nabanggit na halimbawa, iniligtas sila mula sa bagyo. Kaya ang pagkakaiba ay ito. Kapag ang isang taong matuwid ang nananalangin, karamihan ng kanyang panalangin ay tinatanggap at tinutulungan siya ng Allah Ta'ala. Oo, tinatanggap din ng Allah Ta'ala ang panalangin ng iba, pero hindi pareho ang antas ng pagtanggap. Magkaiba ang porsyento.